Ang pangkaraniwang uong na niluluto nating mga Pilipino, itong kabuting uong. Tinatawag din nilang volva mushroom. At itong oyster mushroom. Ito kasi mga uong na madaling i-produce at pwede natin mabili sa mga palengke at sa mga online shop. Maliban pala sa kabuting saging at oyster mushroom, nauulam din pala yung kabuting tumutubo sa puno ng niyog. At itong ibabahagi ko sa inyo paano ba tayo makakuha ng uong na galing sa puno ng niyog. Kaya sa paraan para makaproduce tayo ng kabuting saging, kumuha lang tayo ng puno ng saging at saka yung mga dahon. Saka natin pagpatong-patungan at ilagay sa malamig at malilim na lugar. Kahit mismo sa ilalim ng puno ng saging, kusa nang tutubo yan. Lalo na pag ganitong umulan at kumikidlat, kadalasang tumutubo ang kabuting saging. Pero kontian lang kung tumubo. May mga panahon din naman na ang kabuting saging kusang tumutubo at maramihan pa. Kadalasang tumutubo ito sa buwan ng August at September. Yung mga panahon na umulan at malakas ang mga kidlat. Sa mga ganyang panahon, nagsisilabasan yung mga uong na yan para sila mga uong na ligaw. At kung sumibol sila, sabay-sabay at maramihan, para kang nagsabog ng pula ng kabute. At kadalasan ito matatagpuan sa ilalim ng puno ng kawayan o bayog. At saka sa ilalim din ng mga puno. Kapag meron ng uong na tumubo sa lugar na yan, taon-taon na yan, meron na yung uong natutubo dyan. Kaya pwede yung balikan yan sa susunod na taon sa buwan ng August o September, kapag nagkaroon ng ulan at malakas na kulog at kidlat sa panahon na yan. Pwede rin tayo magpatubo ng uong dahil meron nabibiling binhi ng uong. Pwede kayo makabili sa mga online shop. Pero karamihan sa mga nabibili sa online shop, kunti lang kung tumubo, minsan wala pa. Kaya kung bibili sa online shop, hanapin yung mga legit na nagtitinda ng kabuting saging. O kung meron kayong alam o kakilala dyan sa lugar nyo, mas mainam dyan na lang kayo bumili para sigurado. Pero kung kaya nyong gumawa ng kabuting uong, mas mainam na naman. Dahil magandang gawing negosyo ang kabuting uong. Hindi bumaba ang presyo niya dahil kulang sa supply. Kaya kung pumunta kayo sa palengke, wala kayong mabibili. Kaya sa mga wala pang trabaho o pinagkakitaan, pwede itong gawing negosyo para pagkakitaan. Mabilis kasi itong pagkakitaan at merong malaking kita dahil kulang sa supply. Kaya hindi bumababa ang presyo. Umaabot ang presyo niya ng three hundred hanggang four hundred isang kilo. At saka kung alam nyo gumawa ng binhi, hindi lang uong may benta nyo, pati binhi makakabenta kayo. Kaya kung gumagawa na kayo ng binhi, i-chat nyo lang ako dahil isa na ako sa magiging customer ninyo. Medyo may kahirapan nga lang magpatubo ng kabuting saging dahil matrabaho at maselan patubuin. Pero malaki at mabilis kumita sa pagpapatubo ng kabuting saging. Dahil seven to fifteen days lang pwede ka nang umanin ng kabuting saging. At saka mahal ang presyo ng kabuting saging. Umaabot siya ng three hundred hanggang four hundred. Kaya napakagandang gawing pangkabuhayan.
Sa oyster mushroom naman, medyo mas madaling mag-produce. Kaya mas tinatangkilik ng maraming Pilipino. Tsaka ini-introduce to ng barangay na gawing kabuhayan at ng D T I. Kaya kahit sa barangay lang pwede kayo makuha ng binhi ng oyster mushroom. Kaya kung gusto nyo magpatubo ng oyster mushroom, madali lang makakuha ng binhi ng oyster mushroom. Kahit dyan lang sa barangay nyo, pwede ka makuha ng binhi ng oyster mushroom. Ngayon kung wala naman dyan sa barangay nyo, sa online shop na lang kayo bumili. At saka maganda rin itong gawing pangkabuhayan. At napakadali din magpatubo ng oyster mushroom. Bumili lang kayo ng binhi ng oyster mushroom sa kanya butasan at diligan. Sa kanya ilagay sa malamig at madilim na lugar. Kahit dyan lang sa kusina nyo. Mga ilang araw lang yan, tutubo na. Kaya pwede na kayong magluto ng masarap na oyster mushroom galing sa kusina nyo. Maliban pala sa kabuting kahoy at oyster mushroom, nakakain din pala yung kabuting tumutubo sa puno ng niyog. At ganito ang itsura niya, maliliit lang siya. Ang mainam sa kabuting ito, hindi na natin kailangan bilhin, kusang tumutubo. At kasing sarap din ng oyster mushroom sa kabuting saging. At hindi rin natin ito mabibili sa palengke. Pero pwede tayong gumawa basta available yung materyales. Yung patay na puno ng niyog. Ang kailangan lang natin gawin, tumingin lang tayo ng puno ng niyog, saka natin paputol-putol. Kapag natuyo na yan at nabasa ng ulan, kusa nang merong tutubo dyan. Katulad nito. Tapos ito pa. Ang pagkuha nito, kung walang tayo ng kutsara, saka dukutin natin yung puno. Kung kakamayin lang kasi natin yung ulo lang makukuha, hindi makukuha yung katawan niya. Ito yung unang nakuha natin. Meron tayong nakukuha pa isa-isa. Kahit dito lang sa gilid ng puno, meron tayong pwedeng makuha. Hindi lang dun sa pinagputulan. Meron din naman medyo marami. Katulad nito. At kumpul-kumpul katulad nito. Ito yung nakuha natin, pwede nang lutuin. Ang size niya maliit lang, mas maliit pa sa holin. Ang lasa naman niya, lasang uong. Parang kabuting saging din. Dito na nagtapos yung video natin. Pero bago ko lubusang tapusin, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, sana huwag mo kalimutan taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para laging updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain ka ng Panginoon.